Amang Diyos na nasa langit, nagpapasalamat ako sa iyo sa kaloob ng buhay at sa pagtawag mo sa akin bilang iyong anak. Sa gitna ng ingay at tukso ng mundong ito, tulungan mo akong marinig ang iyong tinig ng malinaw. Buksan mo ang aking puso at isipan upang maunawaan ko ang iyong kalooban at makalakad sa landas na inihanda mo para sa akin. Naway ang bawat hakbang ko ay patnubayan ng iyong banal na Espiritu at hindi ng aking sariling karunungan. Banal na Espiritu ng Diyos, lumapit ka at punuin mo ako ng iyong kapangyarihan at presensya. Baguhin mo ang aking isipan, linisin mo ang aking puso, at sindihan mo ang apoy ng pananampalataya sa loob ko. Alisin mo ang lahat ng takot, pagdududa, at kahinaan, at palitan mo ito ng kapayapaan, kagalakan, at lakas na nagmumula sa iyo. Bigyan mo ako ng karunungan upang maunawaan ang iyong salita, at kakayahan upang mamuhay ayon sa iyong kalooban. Panginoon, hayaan mong mamunga sa aking buhay ang mga bunga ng Espiritu: pag-ibig, kagalakan, kapayapaan, pagtitiis, kabaitan, kabutihan, katapatan, kahinahunan, at pagpipigil sa sarili. Gamitin mo ako bilang kasangkapan ng iyong pag-ibig upang ang aking mga salita ay magdala ng pag-asa at ang aking mga gawa ay magbigay ng kaluwalhatian sa iyo. Naway makita ng mga tao sa aking buhay si Hesukristo at maranasan nila ang kapangyarihan ng iyong kaligtasan. Sa huli, Ama, buong puso kong inihahandog sa iyo ang aking buhay. Gabayan mo ako araw-araw sa pamamagitan ng banal na Espiritu, turuan mo akong lubos na magtiwala sa iyo, at patatagin mo ang aking pananampalataya hanggang sa wakas. Panatilihin mong nag-aalab sa akin ang apoy ng iyong Espiritu hanggang sa araw na makaharap kita ng harapan. Sa pangalan ni Hesukristo ako'y nananalangin. Amen.